Ito, eh, grabe. So tara, tikman natin. Ah, Game.
At ngayong araw nga mga kuys ay mag-e-edit pa rin tayo. Kahit na nga medyo paus-paus tayo ay ayoko kasi nabibitin kayo. Charot! Okay, by the way, pay the way, balik na nga tayo kung ano yung pinodrip natin ngayong araw na to. Eto nga, napakasolid na bulalo at seafood mukbang ng padayon.
Na for as low three hundred seventy-nine pesos para sa bulalo ay meron ka ng good for three to four person.
At ang kagandahan nga nito ay may kasama na tong tatlong rice. At kung budget meal naman yung hanap mo ay meron sila ditong for as low one hundred forty-nine pesos ay naka-unli rice ka na at unli sabaw pa. At two hundred ninety-nine naman para sa kanilang seafood mukbang na talaga naman napakadami ng serving.
Pa.
At maliban nga pala sa mga bulalo at seafood mukbang nila dito ay meron din sila dito mga silog meals na talaga namang abot kaya ng ating bulsa.
At
At dito nga ay talaga namang magpapantig yung batok mo dahil sa laki at sa dami ng taba ng serving nila dito.
at
Kaya kung trip nyo yung mga ganitong food trip at gusto nyong malaman kung saan to, ano pang hinihintay nyo, puntahan na natin to.
kaya
Let's go!
Hi ma'am, magandang gabi po.
Yes po, good evening.
You know, ma'am, balita ko bagong bukas tong Padayon at saka tong uh, three, three M, eh, three M Food Hub.
Yes po. Yes po, three M Food Hub.
Ayun. Ma'am, ano po yung best seller nyo rito?
Meron po kami season silog meals and sisig. And then, seafood po, seafood mukbang. And ang pinakapambili po namin dito, yung Bulalo Signature po.
Ah, ano po kasama nung bulalo signature nyo, ma'am?
Meron po siyang dalawang malaking ano, bone marrow po. And then, may tatlo po siyang rice na kasama.
Yun. Ma'am, unli sabaw po ba yan?
Yes po, sir.
Tapos, unli taba. Okay, ma'am.
Yes po, ano ba?
Ma'am, anong oras po kayo nag-o-open rito?
Um, bali sir, ten A M to seven P M po, sir.
Ah, ten A M to seven P M.
Yes. Yes.
Ma'am, saan po located tong uh, three M Food Hub at saka Padayon po?
Dito po sa Central Bicutan, katabi po ng Goldilocks, malapit po sa D O S T.
Ayun. Sige ma'am, pa-order po ako nung ano, uh, mukhang interested ako dun sa ano eh, uh, Bulalo signature po.
Ano po?
Pa-order po ako nun, ma'am.
Sige po, sir.
Thank you po.
Thank you po.
At eto na nga mga quiz, ito nga yung in-order natin dito sa bagong bukas o bagong branch ng Padayon at uh, bagong bukas din na three M Food Hub mga quiz. At eto nga yung una nating titikman mga quiz, yung kanilang bulalo lechon o lechon bulalo. Yan. Grabe. Yung serving talaga ang nagdala. Grabe. So tara, tikman natin. Yan. So sabaw na merong konting taba. Yan. At syempre yung malaking tipak. Grabe. <laughs> Lalaki ng hiwa oh. Pang ano talaga to, pang masa. Tara. Grabe to. Hmm. Pwede pala yun. Ah, lechon kawali, yung sabaw is bulalo. Mabisa. Hmm.
Grabe, napakalambot nung lechon nila. Tapos na, napaka-crispy pa rin kahit nakababad na sa sabaw. Tapos yung taba talagang napakalambot. Grabe, mabisa. Ito, syempre next natin titikman yung kanilang sisig. Ayan, no. Okay, game, tikman natin. Napaka-crispy ah. Sabay natin sa kanin. Mm, nahulog pa. So, tikman naman natin yung kanilang seafood mukbang na sa halagang two hundred ninety-nine. Ito mga kuys ha, ah, dalawang order na to. Baka expect nyo is ganito kadami yung order. Hindi po, ah, bali ito dalawang order to. Tapos meron na siyang kasamang, ah, itlog na maalat. Ba-, kaya itong itlog na maalat ito is apat kasi dalawang order nga. So tara, tikman natin. Mm-hmm. Shrimp. Mm. Mabisang mabisa talaga yung ano nila dito. Yung sauce nila. Tapos yung garlic na hinalo, talagang lasa-lasa mo. Mm. So tikman natin din yung pusit. Paborito. Sa padayon mga kuys, pag kumakain ako, ito talaga yung hinahanap ko. Mm. Sarap. Mm. So tikman natin yung kanilang itlog na maalat. Ayan. Yeah. Yung itlog na maalat mga kuys, wala namang bago rito eh, no? Kasi itlog na maalat pa rin talaga yan.
Pero tol, gusto mo gawin natin special?
Meron tayong gagawin. Ito yung masarap dyan.
Uy.
Tikman natin yung homemade nila na chili oil na merong, ah, garlic. Yeah, ay grabe. Para sa inyong lahat. Hmm. Sarap ah. Pwede pala yun. Sarap. Masarap yung ano, chili oil. Yun yung nagdala. At ito na nga, syempre ito yung pinaka-pinale. Ito nga kasi yung talagang dinarayo dito sa kanila dahil nga yung serving pa lang eh talaga namang nakakalula na. So ito nga yung kanilang bulalo signature. Grabe. Eh, kumalas. Yan yung mga kuys kung gaano kalaki yan. Eesh. Grabe. So tara, tikman natin. So yung bone marrow kakalas na oh. Yan oh.
Sobrang lambot, boy, no? Ay!
Lambot oh. Eee, grabe. So tara, tikman natin. Ah. Game.
Mm. Grabe. Napakalambot. Naman, no? Mm. Napaka-solid. At syempre, yung pinaka-pinale, yung kanilang bone marrow. Sheesh. Ito yung masarap dyan mga kuys. Ito lagyan natin. Ooh. Grabe. O, tara, let's go. Yan ah. Ah, grabe. Mmm. Grabe, napakasarap.